Isang mapagpalang araw sa inyong mga kapatid nating mga Katoliko dyan, sa ating mga kapatid na sa ating mga brothers and sisters, magandang hapon. Happy Sunday po sa inyong lahat. No, so nandito tayo, mga kabangers, no, magkaroon lang tayo ng isang patotoo o isang katotohanan, mga kabangers, dahil syempre hindi batid sa kaalaman ng lahat, no. Ano nga ba, no? Ano nga ba ang katotohanan? Ano nga ba yung patotoo tungkol sa nakasaad doon sa mga Bible, sa mga verse verse Bible natin, mga kabangers? So tayo, hindi tayo gagamit ng Bible verse kasi mostly halos lahat na, no, mga kabangers, no, mga sekta, lahat na ng mga relihiyon doon, yun ang kanilang ginagamit, no? Yun ang ginagamit nila, yung Bible, para manglinlang, para gamitin para makapag-recruit o kaya makapag ikayat sila ng mga tao na para umanib sa kanilang sekta, sa kanilang relihiyon. So, ano nga ba ang katotohanan? Bakit may mga taong, mga kabangers, na ang bilis mapapaniwala, no? Ang bilis mapapaniwala doon sa Bible na kumbaga eh pag sinabihan sila, ito yung nakalagay sa Bible, ito yung katotohanan, eh ang bilis nila magpapaniwala, tapos eh ano, no, mapapa-convert sa ibang sekta. So alam mo, mga kabangers, mga kapatid natin diyan, mga sister and brothers natin, kung talagang pag-aralan natin, no, ang history, kung talagang pag-aralan natin ang Bible, no, doon po sa mga ibang sekta diyan na talagang ginagawa lang yung hanap buhay yung Bible para makapag recruit ng mga tao, especially yung mga nire-recruit nila ay ang mga Katolikong hindi masyadong bihasa pagdating sa Bible. So, syempre, pag yan ay binasahan mo ng Bible, eh, maniniwala sa iyo yun dahil unang-una, magaling kang magsalita about doon sa verse-verse, no? Lalo na yung mga ibang mga pastor dyan, yung mga makikita mo mga pastor nandyan sa mga kalsada, kung ano-ano mga pinagsasabi, no? Yung mga pastor dyan. So, mapapaniwala nila agad.
So ang katotohanan, mga kabangers, ay hindi lahat, no? Hindi lahat yung mga sinasabi ng mga pastor na yon ay pawang mga katotohanan, 'di ba? May mga katotohanan nandoon sa Bible na binabali ng mga pastor. Kumbaga, tinatago nila ang katotohanan. No, yun ang hindi nila pwedeng pagtakpan, yun ang hindi nila pwedeng kumbaga ilaktawan, no? Hindi nila pwedeng pasinungalingan yung ganong tawag nito, yung ganong katotohanan, mga kabangers, kasi nakalagay po talaga sa Bible yan. Okay? At ini-insist ng ibang sekta, mga kabangers, na sila lang ang maliligtas dahil nga nakasaad sa Bible, no? Kung pag-aralan natin, mga kabangers, na saan ba galing yung Bible? Sino ba ang gumawa ng Bible? Okay? So, magto-throwback tayo, mga kabangers, kung sino ang gumawa ng Bible. Dahil kung pag-aralan mo talaga ng malalim, no? Ang gumawa ng Bible ay isang Roman Catholic, no? Isang Pope ang gumawa ng Bible, no? Inutusan niya ang kanyang, let's say, mga pari niya, ay yung sekretary niya na pari, inutusan niya para kolektahin, no? Basta matagal ito ba kasi siguro mga ano na to, yung mga panahon-panahon pa ng ano noon, ng mga pope. So siya yung nag-utos na kumbaga gumawa ng mga verse-verse. So hindi po ganun kadali, mga kabangers, na gumawa ng Bible kasi umabot yata ng 20 years, 25 years ata bago mabuo yung Bible na yan. So ganun katagal, mga kabangers. Mga ka-brothers natin dyan at mga ka-sister natin. So, ang katotohanan talaga, ang Bible ay nanggaling sa Roman Catholic. So, ang gumawa niyan ay Roman Catholic. So, ginawa na lang ng mga ibang sekta na yan dito, eh talagang dinala nila yung Bible na yan. Tapos sabihin nila na sila ang may gawa at sila lang ang may karapatan, no? Sila lang daw yung maliligtas. 'Di ba? So mga kabangers, eh doon pa lang sa mga pananalita nila kung sila lang maliligtas, ay walang katotohanan din 'yun. Walang ibang pwedeng makapagsabi lang nun kundi yung talagang totoong simbahan na tatag ni Kristo.
Okay, mga kabangers, huwag tayong magpapaniwala sa ibang relihiyon dyan. Yung Protestante, Born Again, ano pa ba tawag dito? Iglesia ni Cristo. At basta maraming mga iglesia, marami na kasing mga magsusulputang mga sekta ngayon, yung iba't ibang relihiyon eh. So, huwag kayong magpapaniwala dyan, mga kabangers, okay? Huwag kayong magpapaniwala dyan sa sinasabi nila, kami lang ang maliligtas kasi kami lang ang ganito, ganyan, nagbabasa doon ng mga Bible. Eh, yung binabasa nilang Bible, mali-mali naman, di ba? Tapos, paano sila maliligtas? Paano sila maliligtas na ang nagtatag sa kanila ay tao, hindi si Kristo? Di ba, mga kapatid natin, mga brothers and sisters? Hindi sila maliligtas kung ang nagtatag sa kanila ay tao at hindi si Kristo. Ang Iglesia ni Cristo, ang nagtatag dyan, si Manalo at hindi si Kristo. At ginagamit lang ni Manalo yung mga Bible-Bible na yan para gawing katotohanan na si Manalo ay anghel o siya daw ay pinadala ni Kristo dito sa lupa, no? Hindi po anghel si Manalo, siya po ay tao at hindi po siya banal. Okay? Hindi niyo pwedeng sambahin ang mga Diyos-Diyosang tao. Yung mga nagpapanggap na sila ay banal pero hindi naman banal. Yun po ang totoong mga Diyos-Diyosan. Yung mga tao na yan, yung nagpapanggap na sila ay sugo ni Kristo, sila po ay pinadala ni Kristo. Yan po ang katotohanan, no? Hindi po tayo pwedeng magsamba-samba sa mga Diyos-Diyosan ng mga tao na yan, ng iba't ibang sekta na yan, mga kabangers, ha? Ibahin po natin, no? Ang katotohanan po, no? Ang katotohanan ay nandoon sa simbahan na tatag ni Kristo. Paano sila maliligtas? Yung ibang sekta na yan, paano sila maliligtas na hindi nga nila kinikilala si Mama Mary? Hindi nga nila kinikilala si Mama Mary, ang ina ni Kristo, na kumbaga ina siya ni Kristo, di ba? Hindi nila kinikilala yan. So, paano kayo maliligtas? At ito pa, mga kabangers, ha. Ang gumawa si Kristo ng isang simbahan. Nagtatag si Kristo ng isang simbahan. Yun lang ang bukod tanging simbahan na tinatag niya, wala na siyang ibang tinatag na ibang simbahan. No, ang simbahan na tinatag ni Kristo ay ang Roman Catholic. Yung Katoliko lang, yung Iglesia Katolika, yan lang po ang tinatag ni Kristo, wala nang iba. No, so hindi na tayo pwedeng maniwala pa sa mga sinasabi-sabi ng iba diyan na Protestante, na ibang relihiyon diyan na kumbaga pupuntahan ka, susuyuin ka sa mga bahay nyo para magsimba sa kanila kasi sila yung tatag, sila yung maliligtas. Hindi po.
no? Doon tayo maniniwala sa totoong simbahang tatag ni Kristo at hindi sa simbahang tatag ng tao. Okay? So, ayan mga kabangers, no, mga ka-brothers and sisters natin dyan, no, patuloy lang tayong magsaliksik, patuloy lang tayong maniwala sa katotohanan at patuloy lang po nating i-share yung katotohanan doon sa mga kapatid nating Katoliko, no? Kasi yung iba eh nire-recruit ng ibang relihiyon, no? So kung talagang ikaw ay pananampalataya ng Roman Catholic, na isang Katoliko, hindi ka magpapauto diyan sa mga pastor na yan, magpapauto diyan sa kanila na sila lang ang maliligtas, hindi po, no? Dahil kung tutuusin, iisang simbahan lang po ang tinatag ni Kristo, no? Huwag tayo magpapauto diyan sa kanilang mga sinasabi na ganito sa Biblia, nakalagay sa Biblia, nakalagay sa ganito, ito ang katotohanan sa Biblia. Hindi po kasi ang lahat ng katotohanan hindi naman nila sinasabi kasi ayaw nila ng katotohanan yung ibang sekta na yan, ayaw nila ng katotohanan kasi kahit anong gawin nila diyan sa mga Bible nila na yan, ang katotohanan ay ang Katoliko. No, kahit anong gawin nilang pagtakip o kaya anong gawin nilang pagsisinungaling diyan sa Bible na yan, lalabas pa rin ang katotohanan na ang tatag ni Kristo ay ang Katoliko at wala nang ibang relihiyon. So ganun mga ka-brothers and sisters natin dyan, huwag kayong magpapaniwala, no. Dapat lagi tayong magsimba every Sunday, no? Lagi tayong yung palakasin lalo natin yung ating pananampalataya, okay? At iwasan na natin yung masyado tayong nagpapadala, no, doon sa mga matatamis na salita ng mga ibang pastor. Kaya guys, no, kaya mga kabangers, hindi ako magtaka kasi ang dami na pong mga pastor na napakonvert ngayon sa Katoliko kasi nalaman nila ang katotohanan at sila mismo nalaman nila ang kagandahan ng Roman Catholic, yung isang Katoliko. Okay? So ayan mga kabangers, mga ka-brothers and sisters natin dyan, no, manatili tayo nga Katoliko hanggang sa huli ng ating hininga. Okay? Maraming maraming salamat mga ka-brothers and sisters natin dyan. At patuloy niyo pong suportahan yung aking vlog, ang ating programang Katotohanan. Ito ang Katotohanan. Yes, ito po yung ating segment lagi, no? Katotohanan sa likod ng ating pananampalataya, mga kabangers. So, ayan, maraming maraming salamat sa inyo mga kabangers at ay mga ka-brothers and sisters, sorry, mga ka-brothers and sisters natin dyan, no? Tuloy lang yung ating pananampalataya at huwag nating iwan, no? Huwag nating ipagpalit yung ating simbahang tatag ni Kristo. Huwag nating ipagpalit sa simbahang tatag ng tao. Okay? Doon tayo sa simbahang tatag ni Kristo dahil maliligtas tayo.
Maliligtas tayo doon, mga ka-brothers and sisters. Kasi andoon ang katawan at dugo ni Kristo. Amen, mga ka-brothers. Maraming maraming salamat. So magdasal muna tayo ng isang maliit na dasal. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga pagkakasala para lang mapapatawad namin ang mga nagkakasala sa amin, at huwag mo kami ipapahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. In the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. So ayan, mga ka-brothers, maraming maraming mga ka-brothers and sisters, maraming maraming salamat, no? Sana patuloy niyong suportahan ang aking programang Katotohanan sa Likod ng Pananampalataya. Okay? Maraming maraming salamat sa inyo, mga kabangers, at sa susunod muli. Maraming salamat. Please subscribe.